What's up? Good morning, guys. Magandang araw sa inyong lahat, no? So ngayon lang ulit ako nakapag-vlog dahil na-busy sa trabaho. So wala akong time, no? Meron lang akong sasabihin tungkol sa Ramjo Vlog Official. So nakikita na naman natin si Tata na sa mga video, sa mga ilan-ilan ng video na nakikita natin si Tata, which is maganda kasi namimiss naman natin talaga si Tata, no? At sana tuloy-tuloy na si Tata na manatili sa Ramjo Vlog. Hindi lang sa It's Me Ramjo kasi nakikita ko rin siya sa It's Me Ramjo. Sana sa Ramjo Vlog Official kasama na siya. Pababalikin siya ni Ramjo at magsama-sama silang apat kasi maganda. Maganda pag tandem silang apat, guys. So malaking ano yan, malaking tulong para sa kanilang views. So yun lang. At tingin ko naman eh, deserve din ni Tata ng second chance. At tingin ko rin mas gaganda rin ang kanilang pagbablog kung apat sila. Pare-pareha sila na mga kilala na ng mga subscribers. So yun. Nawa, darating yung panahon na kasama na si Tata doon. So yun lang guys, masasabi ko. God bless sa inyong lahat.